Hello guys, good morning. So welcome back to my YouTube channel. This is AutoBoyz Zone. So ngayon guys, mayroon tayong i-diagnose itong uh, Suzuki Carry, ay Suzuki Transformer. So ang issue nito guys ay may tumutunog. Tumutunog. So tinanggal natin yung uh, panel cover at uh, ito sa sliding to, sliding door. So may tumutunog. So isasarado natin ngayon. Ayan. Yun. Yung tunog na yun guys, yung hanapin natin. So dito, wala dito kasi puro mga masikip yung tornilyo dito. Yan. Puro masikip. Dito rin wala. Wala tayong ano dito dahil puro masikip. Tapos dito sa guide, puro rin masikip. Sa gitna. So ngayon, dito naman sa handle, dito masikip din. So yung tunog na nahanap natin ay yung nagba-vibrate. So dito, kung mapapansin niyo dito, isasarado natin to, walang tunog. Ayan, wala. Ayan, wala. So isa pa, isarado natin to. Sarado natin. So dapat ganyan, walang tunog. Kaso dito, may tumutunog dito.
So yan yung ipipix natin guys. Paparinig ko muna sa inyo yung tunog, kung saan ang galing yan tunog na yan. So siguro uh, may nakalimutan to ng uh, dating gumawa, or else hin, uh, mayroong uh, lumuwag na parte ng pinto na to. So chinik natin yung ibabaw na bearing, uh, medyo maluwag pero hindi yan magbabibrate. Pati yung sa baba, hindi yan magbabibrate. Ngayon, parinig ko uli sa inyo guys. Paparinig ko sa inyo uli kung saan banda yung tunog. Ayan. So tumutunog siya dito banda. So dito banda tumutunog. So ngayon, uh, bubuksan natin uli. Bubuksan natin uli. So ang tumutunog dito guys, ito, guide ng salamin. So dahil wala nang bolt dito na isa. Yan, wala na. So nakalimutan or na lost thread or anything na kung ano nangyari dyan. Hindi na ikabit, nakalimutan, naikabit, uh, hindi nahigpitan, kaya nagkaganyan yan. So ito, ganyan yan, oh, lumuwag. So itong guide ng salamin ang nakalas. So yan yung ipipix natin ngayon. So ngayon, para ma-align yan, so kailangan na uh, ibaba natin yung uh, salamin. Bababa natin. So ayan. Ilawan natin. Ayan. So, ibaba natin. Ayan. Uh, dyan lang. So naka-align na siya. Ngayon, hihigpitan natin yan para uh, sumikip na siya. So yun yung ano natin gagawin. So ang tumutunog dito na pinto, pagka sinara ninyo guys, tumutunog na pinto nito ay ito, itong guide guide ng salamin na yun. Yan, guide ng salamin. Yan yung tumutunog. Yan. Wala nang tornilyo doon sa baba. Wala na. So yan yung uh, lalagyan natin ng tornilyo. At higpitan natin yung sa taas, oh. Yan. Higpitan natin yun. Tapos lagyan ng tornilyo dito. Kasi nagkukos din yan ng tunog pagka nasa rough road. So yan yung uh, anuhin natin. Fix muna natin dito dahil hindi natin ma-justify basta-basta kung saan talaga nanggagaling yung tunog dahil sumasabay itong tunog ni, nito pinto. So yun yung uh, ano natin.
Para maayos. So ngayon nahigpitan na natin. Yan. So hindi na gumagalaw yung bolt sa taas. Yan, hindi na gumagalaw ito. Tapos hindi rin dito, di na rin gumagalaw. Nilagyan natin dito. So dati dito walang laman to na bolt. Nilagyan na lang natin. Tapos dito maluwag, hinigpitan natin. So ito, kailangan i-check nyo yung mga kable rin. Kasi baka may eh, tumutunog din yan. So isara natin uli. Isara. Tapos ayun, wala nang vibrate. Wala na yung kanina na nagba-vibrate. So na-fix natin yung issue. So yun. So ngayon, kung maghahanap tayo ng tunog sa suspension, mako-confirm at justify na natin dahil uh, na-fix natin itong sumasabay na tunog. So yun lang. This is AutoBoyz Zone. Maraming salamat. Thanks for watching. God bless you all. Paki-subscribe at like, share na rin ng ating video para maraming uh, makaalam nito. So wala nang tunog. So yan, naibalik na natin guys. So ganun lang, mag-check ng uh, tumutunog ng mga pinto. So inayos muna natin yan kasi sumasabay sa tunog ng suspension. So kailangan eh maayos yan. So yun.
Make, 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 make the ground.